Yo, what's up, what's up mga ka-alright? Naku po, eto po, another video na naman po tayo mga ka-alright sa serbisyong hatid na tuloy-tuloy po ang pagsiservisyo ng O W A dyan po sa Hong Kong. Yes, totoo po yan. Tuloy-tuloy pa rin po at ito po ang mga patunay ng mga video, mga ka-alright, ng mga kababayan nating O F W na nakakuha ng e-card. Panoorin natin mga kababayan ko.
Basta maganda. Basta P B B M, maganda. Kagaya ngayon, no, ang kukunin ko lang dapat e-card. Nakapag, nakakuha ako ng birth certificate, marriage contract, o di ba? Saan ka pa bongga? Sobra po, ah, napakaganda. one hundred one percent basta pamamalakad ng P B B M natin, maganda, okay po. The best.
Ah, ako po si Angela Luca po from Malolos, Bulacan. ten months, going ten months pa lang po. Pero nakakuha po ako ng e-card dahil po sa tulong po ng O F W Hong Kong po. And ang pag-process po ng Hong Kong e-card po ay napakabilis po talaga ng process. Almost, uh, nag-scan lang po, uh, first po, nag-register lang po ako. And after that, nag-scan po ako. Meron naman po nag-a-assist po sa labas kung paano po siya gawin. And after that, uh, pagpasok na po sa loob ng O F W Lounge, and uh, pagpasok na po diretso sa may pinto, and scan na po siya diretso sa Q R code. And after po that, and wala na po siyang interview. Fill up na lang po siya kasi naka-line up naman po siya sa Q R code naman po. Nag-fill up na naman po ng details mo. And after that, five minutes, makukuha mo na po ang iyong e-card po. Marami ang Pilipinong gusto kumuha ng e-card dahil proven and tested ko na po talaga siya. Nakapag-discount na po talaga ako sa Dara Restaurant. Shout out po pala sa Dara Restaurant. Galing po ako doon. Hindi lang po dito sa Hong Kong, hindi, sa Pinas din po magagamit po ito. Malaking tulong po ito. Meron po tayo mga discounted dito sa e-card at pati rin po ang mga medicine. Meron po talaga. Ah, ang masabi ko po dito sa O W A kasi first time ko lang po talaga dito sa Hong Kong and first time ko lang po nakakuha ng e-card. Uh, maraming maraming salamat po sa O W A po, Hong Kong O W A. Maraming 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 salamat po talaga.
O, di ba? O, ito, kita nyo naman po, ang dami pong talagang uh, natutuwa ngayon. At ito pa po, panoorin pa po natin to. Dagdag pa po natin.
Ako po si Mary Joyce from Pangasinan. Eight years na po next year. So far, okay naman po. Mag- mabait naman po ang amo. Kaya syempre, mabilis naman yung process and then very accommodating yung mga ano, mga taga-O W A po. Tsaka napakabait po nila. O W A benefits po natin mga O F W. Mga parang sa medical po, ganyan. And then, sa, para sa pamilya yung mga nag-aaral para sa mga anak, ganyan. Pag nag-retire na. <laughs> Sobrang goods po. Tsaka, pag-igihan pa po nila kasi talagang very, ano, importante po sa amin, sa ating mga O F W ang <laughs> Ang masasabi ko po sa Pangulo natin, uh, super duper, nagpapa-thank you po, President, kasi hindi niyo po, well, hindi niyo po iniiwan, hindi niyo po nakakalimutan ang, ang mga O F W, kami mga O F W na tulong.
Diba? So, nakita niyo naman po mga ka-alright na talagang hindi po nagpapabaya ang ating gobyerno. Yan po ay dahil sa direktiba po ng ating magaling na Pangulong P B B M at siyempre sa suporta po ng ating talagang masipag na administrator po ng O W A. Walang iba kundi si Attorney Patricia Yvonne Caunan. Kaya ano pang inaantay nyo mga kababayan ko, mga kababayan kong O F W, dyan po sa Hong Kong, tuloy-tuloy po rin po ang serbisyong hatid ng O W A.